Hello guys, welcome back. Mayroon tayong sasagutin na naman na katanungan dito sa aking YouTube channel. Ito po'y tanong niya, oh. Sa akin idol, patay sindi dahil sa pressure switch, inalis ko, nirekta ko, tuloy andar ng andar. 2 HP malakas buga tubig, balon ko 15 feet lalim at may jetmatic, may foot valve at check valve ang jetmatic, pati motor meron ding swing type. Please advise idol, thanks. So sa mga ganitong senaryo mga katubo, ang una nyong patingnan yung pressure switch. Huwag na huwag nyo po yung tatanggalin dahil yan nga po ang nag-automatic on and off or kailan gagana ang ating motor pump. Kaya ibalik nyo yan kung mayroon pong sira yan, ay kailangan nyo lang pong palitan. Tungkol naman sa sinabi nyo na mayroon naman pong foot valve ang inyong jetmatic or ang inyong motor pump, in my opinion or in my experience, una, ibalik nyo muna yung pressure switch para matukoy nyo alin or saan talaga ang nagka-problema. Kung nagka-problema po tayo sa foot valve kasi na andar na ng andar kamo, malamang ang gawin nyo po niyan is mag-priming po tayo. Yung priming is lagyan nyo po ng tubig ang inyong motor pump. Kung wala pong priming ball valve, dyan mismo sa katawan ng motor pump, mayroon po yung priming nut. Buksan nyo po yan. Ang gawin nyo ay sisidlan nyo po ng tubig. Once na hindi po yan mapuno-puno ng tubig yung inyong motor pump, ay mayroon pong tama ang inyong foot valve doon sa dulo ng inyong suction pipe sa ibaba. Okay? So, sana mapanood mo itong reaction video ko sa iyong message. So, maraming maraming salamat sa inyong pag-comment. Sa mga gusto pang mag-comment dyan or magpa-advise sa akin, mag-comment lang po kayo dyan sa ibaba para masagot ko. Okay? Marami pong salamat sa inyong panood.